Subukan natin kung marunong sila sumalo ng saging. Oh. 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 Ay. Oh. Ay, pusa. Oh. Ay, pusa. Ay. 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 Marunong. Oh. Ay, di marunong eh. Oh. Oh. Ice stick up. Oy. Oy. Oyun, saludin. Hoy oh, ka ikaw Oh. Ay. Hello, mo. Oh. ああ。 Ayos. Uy, salo? Ah. Ay. Oh, ay taki, nakiagawan. Oh. Oh. Ay. Oh. Ay. Oh. Ay. Nanganalay na ako. Saluhin niyo naman. Ayun. <laughs>